Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pinapatatag na nga daw po nina Ja Morant at Zach Edey ang kanilang chemistry sa Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagdesisyon na nga ang Los Angeles Lakers sa trade nila sa Chicago Bulls. Kumpara nga last season ay mas maayos na nga po ngayon kahit papano ang kalagayan ng Memphis Grizzlies dahil bukod sa pagiging healthy na ni Ja Morant ay meron rin naman nga silang bagong resbak sa kanilang lineup na si Zach Edey. Sa katunayan, magkasabay na nga po silang nagpa-practice ngayon sa pasilidad ng Grizzlies kung saan gumagawa nga sila ngayon ng iba't ibang klaseng play upang mapatatag ang chemistry nilang dalawa. At dahil rin naan nga dyan ay mas lalong tumaas na rin naman nga po ngayon ang confidence ngayon ni Morant. Maaga na rin naman nga itong nagyabang sa N B A matapos nitong sabihin sa harap ng media na naniniwala nga po siya na kung sakali man nga na manatiling healthy ang lahat ng mga manlalaro ng Memphis Grizzlies sa darating na season ay sinisigurado nga po niya na magkakampyon ang kanilang kupunan. Pero bago pa man nga iyan ay sisiguraduhin muna nga po nila ang kanilang mga laro sa regular season upang sa ganun ay makabalik na silang muli sa playoffs na hindi rin naman nga nila nagawa last season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagdesisyon na nga ang Los Angeles Lakers sa trade nila sa Chicago Bulls. Two months nga mga katrops, ang nakakalipas mula nang magsimula ang off-season sa N B A, ngunit may ilang mga malalaking superstar pa rin naman nga ang nananatiling available ngayon sa trade market. At isa na nga po dyan ay si Zach LaVine mula sa Chicago Bulls, gayong sobra nga silang nahihirapan na e-trade sa laki ng kanyang kasalukuyang kontrata sa kanilang kupunan. Ngunit sa kabila nga niyan ay umaasa pa rin naman nga ang Bulls na may trade ito ng kanilang team sa lalong madaling panahon bago pa man magsimula ang bagong season sa N B A. Kaya dahil nga dyan ay sinabi na nga ng isang N B A analyst na kunin lamang ng Los Angeles Lakers si Zach LaVine mula sa Chicago Bulls sa pamamagitan ng isang trade kung saan isasakripisyo lang naman nga nila dito ang kanilang mga player na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at Gabe Vincent. Kahit man nga nga napaka-risky ng ganitong klaseng trade ay magiging worth it rin naman nga ito kapag gumawa na ang kanilang magiging bagong Big Three nina Zach LaVine, LeBron James at Anthony Davis sa kanilang lineup next season. Ngunit ayon rin naman nga mga katrops, sa ibinulgar ng isang N B A insider ng Lakers na si Jovan Buha ng The Athletic, isa nga daw po si Rob Pelinka sa mga general manager na tumanggi sa alok na trade ng Chicago Bulls patungkol kay Zach LaVine. Sa madaling salita, mukhang official na nga na hindi na ito mangyayari ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.